Pili kog toyo, day. Jis ra, day. Toyo, jis. Nanang niripa. Ayaw ng pouch. Ayaw ng pouch.
So guys, welcome back to my channel. Dito naman tuloy tayo sa public market, which is na makikita natin na bibili tayo ng uulamin ngayon ng tanghalian. Pork, the best siguro yung pork, no? Tapos guys, dami ano rito. Bagong mga item, oh. Ayan. So, pang pamasko. Sa kanto lang to guys na ano, ng public market dito sa Claver. So matatanaw nyo to dito. Ayan, pwede na kayong mag ano ng pasalubong. Pasalubong which is na siyempre sa mga inaanak o kaya sa mga apo, di ba? Ayan, no? Dami, no? So, ayan. Tapos guys, dito, actually, nasa taas na ngayon ito yung ano, yung tinatawag na malamul yung dating sa taas. So hindi pa natin nabisitahan, ano? Pero tignan natin muna sa taas bago tayo pupunta bumili ng karne. Tara, tayo sa taas. Bago to guys, kabubukas lang nung isang araw, no? Itong makikita natin dito sa ano, sa hagdanan na to. Ewan kung bukas, bukas na siguro. So tapat lang nito yung terminal, no? So nasa baba tayo ng public market, papalit tayo sa taas. Tingnan natin kung ano yung makikita natin. Sisilip lang tayo kasi bumili rito si Commander nung kahapon. Marami siyang nabili. So ngayon, sisilip lang tayo, no? Bukas na tayo mamimili kung sakasakali. Ayan, ito pala yun. So ito yung bagong bukas guys na Mr. D DIY, no? Soft opening. Ayan. So ayan yung makikita natin, may mga promo sila. Ayan. So ayan, no? So blast, gift opening blast. So ayan, ayan sila. Pwede ba rito yung camera, bro? Pa, shoot lang kadali. Balik raw. Ayan. Pwede ra? Okay ra? Kadali ra? Ana ra? Okay ra? Bawal eh, no? Sige, di balik. So guys, ayun nga, no? Hindi tayo pinaunlakan. So next time na lang siguro. Kasi bagong bukas, huwag muna natin sila abalahin. So ayun ang makikita natin sa ano, yung mga product nila guys. So yun, no? No? So yung maganda sana kung makapasok tayo, pero kasi bago bukas, huwag muna tayo manggulo. So ito, bababa tayo guys. Pupunta na tayo doon sa ano, doon sa Sa meat shop ng pork. Yun nga kasi dumating siya yung anak ko, engineer mula Marawi. Napauwi siya doon sa blast. So ngayon, ay matagal na siya hindi kumakain ng karne. So ngayon, bibili tayo. Bibili tayo para makaulam siya. Eh, siyempre, Islam, ano yan eh, Islam, baga parang nature ng Islamic. So bawal ang pork. So ngayon ito, bibili tayo ng pork para makakain naman siya. Kunti lang. Ayan. Sige, guys, ang ganda. Ayan, sariwang sariwa yung pork dito. Ayan. Ayan. Wow. So, siguro, ito yung bibili natin sa kasi ituturbo natin. Ayan. Masarap to. Itong dalawang piraso, bili natin guys. So, ayan. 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 Magkano ba yan, bro?
320.
Ha? Oh, okay. So, 320. Ayan. Ayan pala yung price guys. Oh. So, gaya nga ng ano, gaya nga ng nakaraan, sabi ko nga, ang hirap bumunot ng pera guys. Kahit wala pa ako sinasahod yan. Pero ayan. Ito, bumili tayo, no? So ngayon, lalakad tayo doon sa ano, maglalaga yata sila. Maglalaga sila ni Commander. So ito na guys, no? Ayan, mga terminal sa ano, Bao-Bao. Pagka yung galing kayo na malengke, yan, sasakay kayo dyan sa mga Bao-Bao na yan. Ay, mga tricycle. So dito naman yung part ng bus. So dito sa part ng bus na to. Okay na. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. So ito yung sukli natin guys, no? Parang hirap yata hawakan, no? Kaya dito sa kabila na lang. Naghahanap kasi ako ng camera. Ayan. Ito na lalagay. Oh, may 10 piso pa. <laughs> Mahalaga yan. <laughs> Kasi nga guys, no? Ito na yung bilhin natin. So, 320. So, almost.